Eman Bacosa tinanggihan pala ang malaking offer ni Manny Pacquiao sa kanya, Jinkee tanggap siya at proud pa sa kanya. So gumagawa ngayon ng ingay ang anak ng ating pambansang kamao, Manny Pacquiao, na si Eman Bacosa Pacquiao. Inuukit ngayon ni Bacosa ang kanyang pangalan hindi lang sa Philippine boxing community, kundi sa puso ng mga Pilipino. Trending ngayon si Bacosa matapos ang kanyang laban niya sa Thrilla in Manila nitong nakalipas na buwan lamang kung saan nakuha niya ang panalo via unanimous decision. Ang naimbitahan na din ito sa programa ni Jessica Soho, ang K M J S, at dito ay kwinento niya ang kayang pinagdaanan bago siya nakilala ng mga Pilipino. Bagamat anak siya ng isang legendary eight division champion, ay hindi din naging madali ang kanyang buhay dahil lumaki siya sa hirap at gutom. Kwento ni Bacosa na bata pa lang daw siya, ay sobrang masaya na siya na si Manny Pacquiao ang kanyang tatay kahit hindi niya pa ito nakakasama. Madalas niya daw ipagmayabang sa mga kaklase niya sa paaralan na ama niya si Pacquiao. Pero sa kasamaang palad umano, ay nagbunga ito ng pambubuli at nabubugbog pa siya dahil sa niyayaya siya ng suntukan ang mga kaklase niya. Ganun pa man, ay hindi naman daw siya nagtampo o nagkaroon ng sama ng loob kay Manny kahit hindi siya nito nabibigyan ng sustento sa pang-araw-araw dahil naiintindihan niya naman daw ang sitwasyon ng kanyang ama dahil may sarili naman umano itong pamilya. Kwento pa ni Bacosa na dinala siya sa Japan ang kanyang ina at dito umano siya sinimulang payagang magboxing kung saan buong buwang naging suporta sa kanya ng stepfather niya na si Sultan. Limang taon na nirahan si Bacosa sa Japan. Noong bata daw siya ay madalas siyang apurado at mainitin ng ulo nang dahil sa naiinggit siya sa mga kaklase niya nakasama ang kanilang mga tatay pag Father's Day. Pero noong taong dalawamput dalawa umano ay dito niya na naramdaman ang tunay na pagmamahal sa kanya ng kanyang tatay matapos niyang bumisita sa bahay ni Manny. Nagkayakapan sila ng mahigpit nang salubungin sila ni Manny. Patungkol sa naman sa pagboboxing niya ay sa una umano ay hindi siya pinayagan ni Manny na magboxing kasi napakahirap daw nito at bagkus inalok siya ni Pacman na pag-aaralin na lang siya sa Amerika pero tinanggihan niya at hindi daw siya pumayag kasi passion niya daw ang sports na boxing. At dahil dyan kaya naman nagpresenta umano si Manny na gamitin na ni Bacosa ang apelidong Pacquiao para mas mapadali ang pag-angat niya sa boxing. Dahil dito ay napaiyak si Bacosa ng husto kasi pinayagan na siyang gamitin ang apelidong Pacquiao, hindi umano siya makapaniwala kaya lubos ang pasasalamat niya sa biyayang binigay sa kanya ng Panginoon. Dagdag pa ni Bacosa na humingi daw sa kanya ng tawad si Pacquiao nang dahil sa mga pagkukulang nito sa kanya bilang isang ama.
Pinatawad niya naman daw agad ito at sinabing wala itong problema sa kanya. Kasi ang gusto niya lang naman umano ay makasama si Manny. Kasi yun daw ang hinihiling niya. Simula pa lang noong bata pa siya. Lalo pat kapag nakikita niya daw si Pacman na lumalaban sa telebisyon, ayon kay Bacosa, ay pangarap niya din umano maging isang world champion. Balang araw, kung hindi man umano pala rin, maging isang eight division champion, ay gusto niya daw maging isang undisputed champion. Kaya naman araw-araw daw talaga niya pinapahirapan ng kanyang sarili sa pag-e-ensayo. Todo din ang pag-support ni Jinkee Pacquiao sa illegitimate son ni Manny Pacquiao. Nagpa-picture pa ito bago ang laban ni Bacosa at kitang-kita din naman na masaya si Manny at Jinkee sa tagumpay na nakamit ngayon ni Bacosa sa boxing career niya. Tanggap at mahal din siya ng kanyang lola Dionisia.